Invite lang ako ni Sir Dodge as guest and then, yun of course yung actually explain pa lang sa akin yung buong mechanics ng Dear Global.
Ration. Mm.
So
Ah, ikaw ba may plano ka bang mag-aral abroad? Nagi oh, there was a time na talagang kinonsider mo ito.
Mm.
Kinonsider ko siya. Sa kino-consider until now naman kino-consider ko pa siya 'pag talagang wala na yung career sa showbiz parang, sige try ko mag-ibang bansa.
Mm. So, parang yun yung naisip mo na parang next move para sa career mo, sarili mo.
Yeah, and kung kung siguro, um, wala akong natayo ng negosyo dito sa I mean kung hindi nag-work yung mga plano kong inegosyo dito sa Pilipinas, yun ba ta-try ko rin mag-ibang bansa, option.
Mm. Mm.
Saan ba kung sakali?
Ah, hopefully Australia sana, Australia kasi kahit papaano may mga kakilala rin dun.
Mm. Mm.
So, ano yung negosyo mo para i-segue ko na lang?
Mm.
Ah, ngayon ah, planning pa lang naman siya kasi ga-graduate pa lang ako ng college.
Mm.
Hopefully this December grumaduate na ako.
Mm.
Saan?
Anong course 'to?
Anong course?
Sa public ad po, sa Trinity.
Ah, Trinity.
Hmm.
Ano i ah, graduate?
Trinity University of Asia.
Hmm.
Ah, o
So, hopefully this December matapos na ako para makapag-decide na talaga ako kung sa mga plano naming negosyo like, ah, coffee shop ganyan or marami pang iba
Mm. Mm. Hmm.
So, all the while pala nag-aaral ka habang nagtatrabaho, 'di ba?
Bumalik po ako nung pandemic.
Ah.
Nag-stop po kasi ako nung hashtags, eh.
Mm.
Kasi 'di ba Monday to Saturday, after hashtags may rehearsal, after showtime pala may rehearsal.
Oo. Mm. Yes.
So, wala akong time talagang mag-aral nung time na yun.
Mm.
Curious lang ako, bakit public administration? Do you plan to become a government official or
Ang dami po actually nagtanong niyan, pero kasi nung time na nag-hashtags ako inoffer po yun sa akin ng Trinity. Kasi yung, ah, course na yun sa Trinity, maluwag po sila sa working students.
Ah, okey.
So, that that time every Saturday ang klase ko, buong araw yun.
Mhm.
So, ngayong pandemic kahit papaano, um, may mga weekday na na klase kasi siyempre online na lang naman ganyan.
Mm, mm, mm.
So, hopefully this December matapos.
Ah, so, ah, bale pandemic online, online class tapos
Anong
Opo, bumalik po ako nung pandemic, 2020 or 2021.
Sa school, bakit na-stop ka noon?
Opo. Kasi siyempre nung pandemic po wala naman work, na, ah, nagsara yung ABS po, 'di ba po?
Kaila Oo. Opo.
So
So, ngayong wala ng pandemic, nag face to face class ka na?
Yeah, ah, yeah, ngayon, yeah.
Oh.
Ngayon face to face. Ay wait, hybrid tama? Yung
Mm.
Pwede, oo, mix.
online tapos face to face
Oo, hybrid.
Yes.
online distance, yeah.
Hindi ba mahirap sa'yo kasi siyempre 'pag 'pag yung face to nagbalik-aral ka face to face tapos showbiz personality ka, hindi ba naging mahirap yung adjustment mo?
Opo.
Kasi siyempre yung mga classmates mo oo.
Ay hindi naman, hindi naman. Ako, eh eh, ri totoo naman hindi hindi ko naman tinitignan sarili ko na sikat.
Mm.
Hindi ko naman iniisip na, ah, magpapa-picture, hindi naman ako gano'n.
Mm.
So wala lang, parang normal lang na nandun lang ako, lalakad lang ako normal, ganyan.
Mm.
So,
Hindi ka bumalik sa sho sa wala na, hindi na ibinalik ang hashtag ano?
Hindi na, hindi na.
Oh, so, ah, actu dissolve na siya, gano'n?
Ah Di ko masabi dissolve well siguro kami nagge-guest pa rin kami.
Mm.
Like sa Showtime 'di ba sila na sila Zeus nagsasayaw-sayaw pa rin, recently sumayaw sila.
Hmm. Mm.
So hindi ko naman masabing dissolve and at the same time lahat kami nagga-gathering pa rin, magkakasama kami sa
When was the last time na nag-guest ka dun?
Ako? Months ago lang.
Ah, okey.
Da sayaw ka kami nila Ronnie, sila Ronnie, lima lima-lima yung kinukuha pa rin ng Showtime, paminsan-minsan guest lang naman.
Mm. Mm.
Oo.
Anong hindi mo makakalimutan sa hashtag experience mo na feeling mo until forever dala-dala mo?
Siguro yung ano, marami. Pero ang masasabi ko nga, gaya nga nung sabi ko sa isang interview ko kahapon, mas mas madalas ko sila kasing kasama kaysa sa sarili kong pamilya, eh.
Hmm.
Kasi 'di ba work kami Monday to Saturday, call time
Oh, mm.
Mm.
namin 7 AM. After showtime, ano na oras natatapos yung 3:00, 3, 4:00.
Mm. Mm.
Rehearsal, minsan out of town raket kami. Even Sundays namin, out of town.
Oo.
So parang sa yun yung parang pinaka-unforgettable sa'kin, lagi ko silang
Oo.
Mm.
nakasama.
Kanino ka pinaka-close?
Oo, sino parang naging BFF mo din?
Wala naman, wala namang pinaka-close, parang masasabi ko lahat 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 sila close. Okey ako sa kanila.
Mm.
Papaano nabago ng hashtag ang buhay mo?
Ay malaki. Ah, ako ma-emotional akong tao. Medyo mahina ako emotionally, madali akong maano.
Mhm. Mhm.
Alam alam nila Zeus 'yan pagka medyo nakikita na nila ako nasa gilid lang, mapag-isa. Tinutulungan nila ako, mas lalo na 'pag may mga problema gano'n.
Kailan birthday mo?
Ha?
Kailan ang birthday mo?
October 27, 1997.
Ano yung last project mo sa ABS o ano mang last project mo kung saan man?
Ah, naka
Last project ko, may ginawa kami nila Direk Dan with si sila siyempre mga bida dun sila Sir Piolo, sila Sir Alessandro. Pinost naman 'to ni ano, eh, ni Sir Piolo na nagte-taping kami.
Mm.
Pero I don't think hindi ko alam kung pwede sabihin.
Ano 'to? Ah, so tapos na siya.
Upcoming, upcoming. Antayin na lang nila, antayin.
Oo, tas pa oo. Pero yung bago ito, yung prior to this, yung ini last na lumabas, napanood, saan ka
Ah, yung Suntok sa Buwan po. Kila Direk Dan Directo na Direk Gio.
Oo, Oh, yung boxing kay Aga Muhlach, oo.
Opo, yung kila Sir Aga, si Kuya Eli Kuya Elijah Elijah pala, Elijah.
So, nandun ka pala. Oo.
So, parang in a way ine-explore mo rin yung career mo kahit na sabihin natin nag-lie low ka dahil nag-aral ka.
Opo, parang well, explore, yes, yes, yes.
Mm.
Parang ang sarap din nung kagaya nung sa iba alam mo yun, nagkakaroon ako ng iba-ibang roles, ganyan.
Mm. Mm.
So, nag-indie rin ako with Direk Joel Lamangan that ah, nung 2021 yata.
Mm.
Mga yun nag-explore ako ngayon. Pero, ah, ngayon gusto ko lang muna magtapos.
Mm.
And then, anong plano?
Kaya
After you get your degree, what's, uh, what what do you want to have?
To
Career-wise muna.
Career-wise muna sa showbiz?
Oo. Oo.
Hopefully, ah, mas magka-project, 'di ba? Di lahat naman ng artista yun yung
Mm.
Mm.
wini-wish, eh. And so personally Hindi, hindi.
Personally, pumunta ng Australia, charot.
<laughs> Personally, sana makabuo ako ng magandang negosyo na papatok.
Baby? Ay sorry.
Mhm.
Baby ayaw pa, malayo pa.
Ah, malayo pa, bata pa.
Oo, but ilang taon ka na ba?
Hindi pa ako graduate, eh.
Hindi pa nga ako graduate, baby yan.
Oh, bakit
Ilang taon ka na ba?
Ah, 25.
Oo.
Bata.
Bata.
Mm.
Dito sa tingin.
Oo, pero may girlfriend kasi siya, eh, nakita ko, eh, 'di ba?
Yes po, yes po, yes po.
Kumusta kayo ng girlfriend mo?
Okey naman po.
Oh, 'di ba parang napaka-open ninyo ganyan, post dito.
Parang gusto mo na siyang gumawa ng baby.
Wag muna.
Ayaw pa niya, eh.
Pao ano lang, reaction mo lang kasi nagkaroon kami ng one time interview kay Wilbert, nagkaroon ng parang bullying dati sa mga hashtag.
Di ko alam sa
Siguro ano lang, ah, comment mo lang kung kasi part ka ng hashtags dati na tas close kayo. Nung time ba na nandun ka, may naramdaman ka bang mga gano'ng bagay na may nabu-bully kayong mga kasama? Na parang hindi siya nabibigyan ng spotlight.
Hmm.
Ikaw ba naka-experience ka rin ba ng gano'n?
Ang hirap kasi magsalita, eh, alam mo yun? Parang ayoko naman na parang may masiraan ako.
Mm. Mm.
Pero sig siguro masasabi ko na lang misunderstanding lang siguro lahat naman tayo nagkakaroon ng gano'n, eh, kahit saang larangan, kahit sa school, kahit sa trabaho, kayo sa trabaho niyo.
Mm. Mm, mm.
Di ko siguro kay Wilbert na may mga na-experience siyang gano'n at naintindihan ko siya kung meron man.
Mm, mm.
Hindi ko dinidis ano, tama ba yung term? Hindi ko
Credit.
Credit.
dini-discredit yung na-experience niya dun.
Hmm.
So ang hirap magsa pero siguro misunderstanding nga lang yun sa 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 part ko sa part ko, sa siguro sa'kin may
Pero ikaw meron may na-experience kang gano'n? Oo. Oo. Nung nasa hashtag ka, nasa showtime ka?
May mga nakaka ano rin, nakakaaway na 'di ba hindi mo maiiwasan yun, pero nagkakaayos din naman after.
Mm, mm. Oo.
So yun yung akin, pero yung yung bullying hindi ko siya masasabi sa part ko.
Mm.
Kasi hindi rin ako pumapayag na magpa-bully.
Mm.
Yu Yun, yun, yun. Mahirap mag-sorry, ah, na na confusing yung mga sinasabi ko kasi parang ayoko rin may ma-offend akong tao kasi hindi ko kung may sinabi si Wilbert na gano'n, hindi rin hindi ko rin naman issue yun.
Pero yung okey lang. Yes. Mm. Mm. Hmm.
Pero tropa ko si Wilbert, kung ano man ang feel niya naiintindihan ko naman.
Mm. Hmm, pero nung nagtapos, I mean yun na wala ang show ang hashtag sa showtime, nagkaroon ng kung ano-anong mga problema, maayos kayong lahat sa hashtag?
Nung na ano yan, nung natapos yung Showtime
Nung nag nag-end ang showtime nung pandemic, nawalan ng franchise, tapos nawala ang hashtags. Kayo bilang hashtags, kamusta kayo? Okey kayong lahat?
Hmm, okey kami nagzo-Zoom-Zoom pa kami nun. 'Di ba dati uso yung Zoom?
Mm. Yes, oo.
Nagse-set pa kami ng Zoom kaya okey naman kami, wala wala naman problema.
Mm.
Mm.
Of course, para sa magkakapatid, 'di ba minsan may mga, "Oh, tampo ako dito."
Yes, oo.
Pero at the end of the day, okey naman din talaga sila, nagiging okey din.
Mm.
So, I guess normal naman yun. Kung magkapatid nga minsan nagtatampuhan, eh.
Mm. Oo. Mm.
Kami pa kaya na naging close lang, binuo lang dahil naging grupo kami.
Mm. Mm.
Pero parang pamilya na rin naman na yung turing namin.
Mm.
Pero still, 'di ba minsan may konting tampuhan, normal yun.
Mm.
Hanggang ngayon naman minsan nagkakatampuhan, tampuhan.
Mm.
Pero alam mo yun, hindi naman siya yung something big na para maging issue pa or what.
Palakihin. Mm.
Ano, Pao si Wilbert nag-ano na, nagpa-sexy na, 'di ba? Sa'yo ba wala bang mga offer na
Ah.
Ready ka na ba sa
ganyan?
Ay hindi.
ready ka na ba for mature roles?
Hindi ko kaya kasi
Talaga, bakit?
Bakit?
Ay.
Sabay pa.
ewan ko, eh. Dati, oo, siguro mu mu mukha kasi akong makulit kasi utak ko, eh.
Dati ba
Pero siyempre tumatanda naman na ako, 'di ba? Ngayon mas iniisip ko na kung ano yung sa sa magulang ko, siyempre ma manonood magulang ko.
Mm.
So, parang hindi ko na ngayon na tumatanda ako parang, ah, hindi ko kaya.
Bata ka pa sabi nga na pero alam mo baligtad ka, yung iba naman kung kailan tumanda saka nagpapa-sexy, nung bata ayaw, 'di ba?
Saka mas nagiging aggressive.
Hindi. Ah, hindi ko kaya.
Bakit dahil sa magulang, yun yung reason mo?
Eh, mas mas nagiging Parang habang tumatanda ako yung yung ano ko sa yung relationship ko sa mga parents ko mas nagiging ano na, eh,
Yung wisdom.
Mm.
mas nagiging intact na.
Intact, mm.
So, di ko naman sinasabing hindi kami close dati,
Ah, so mas pina
Mm.
pero siyempre dumaan tayo sa pagkapilyo.
Mm.
Mm, pero
Naging rebelde-rebelde din ako, 'di ba?
Mm.
So
Pero Pao, there was a time na may dumating na offer sa'yo, tinang meron ba?
Wala naman, wala pa naman, wala pa naman.
Wala, ah.
Hindi naman pang yummy 'tong katawan ko, eh.
Ah, since sa
Uy, ah.
Since napag-usapan na rin yung career, ah, papa anong career ano yung career yung gusto mong i-explore pa like behind the camera, maging director, maging ganyan, scriptwriter, or talagang gusto mong i dire-diretso maging isang aktor?
Hindi daw
Sa tutuusin ngayon magulo pa, eh.
Mm.
Nung nakaraan nga nasa isip ko gusto ko maging culinary, maging chef, maging chef.
Mm.
Hmm.
Ay
So, 'di ba hindi hindi ko alam, eh, bata pa ako nag-e-explore pa lang din talaga.
Mm. Mm.
Eh oo, eh, last 2 ko na lang, si Dan bakit bakit ka naging close sa grupo ni Direk Dan?
Sila Direk Dan?
Oo, parang clo close ka sa kanila, eh.
Ah, yeah, yung sobrang babait kasi ng grupo nila, eh. Masaya sila katrabaho tsaka ang gagaling nila lahat.
Mm.
And nafi-feel ko na tuwing nandun ako sa set parang family yung kami lahat dun yung treatment sa'kin to so, ayun.
Ah.
Tsaka for the past few years, sila lang din talaga yung nakakasama ko. So, parang alam mo yun, yung 'pag nakikita ko sila, "Oh, Direk."
Comfort ano, at home na at home ka gano'n, comfortable ka with them.
Pero siyempre kahit na at home ako, nandun pa rin yung respeto ko sa kanila bilang direktor. So, 'pag nasa set, trabaho, trabaho kung trabaho.
Tapos last ko itong ano, kung magtata aaral ka sa Australia, anong kurso ang kukunin mo? At saka papaano mo i-aano, iya
Kung sa Australia siguro dun na dun ko na itutuloy yung pagluluto.
Ah.
Di ako magaling magluto, pero tina-try ko <laughs> magluto, ah. So, pe kaya nga magso-school, eh, para matuto ako. So, hopefully kung pupunta man talaga ako dun, kung dun ako the best, ah, culinary na. Gagawin ko na yung something na
Tapos magtatayo ka ng resto, babalik gano'n, 'di ba?
kung kakayanin, bakit hindi, 'di ba? La
Business.
Or magiging chef ka sa MasterChef.
lahat naman siguro na chef yun ang pangarap. Ha?
MasterChef Australia.
Baka mamura ako diyan. Baka mamura ako diyan.
Or 'pag halimbawa kinuha kang endorser nitong ano, oh, study, work, live abroad, papaano mo kami i-encourage na ano, oh, join?
Ah.
Pumunta siya ng Australia.
Nakaka-pressure naman tanong mo, pang-pageant 'to, eh.
Sobra hindi naman.
Pang-pageant.
Ang dali simple na nga lang ng tanong ko Pao,
Pumunta siya ng Australia.
I-ano mo na yung tanong, nahiya ako.
eh. Ah, eh oo. Halimbawa nga 'yan, ah, kung, ah, papaano mo i-encourage yung mga tao sa importance ng education?
I-explain pa nga lang sa'kin, eh. I-ex I-explain pa lang sa'kin.
Explain pa lang raw sa kanya.
Ah, ex hindi yung education na lang. Kasi parang ano siya ngayon, eh, ano niya, eh, oh, parang importante sa'yo yung education, 'di ba?
Hindi but well, to be honest naman maganda naman talaga yung maganda naman talaga ang education din sa ibang bansa, 'di ba? Kaya nga ang daming nagpapa-ano, yung 'di ba yung mga matatalinong estudyante may mga pumupunta rin sa ibang bansa. So, masabi ko na, yeah, eto yung siguro pinaka isa sa best way na kung gusto nila maging student sa ibang bansa.
Thank you so much, Pao.
Thank you.
Oh.